Sabi na nag ano eh. Nagbunga.
Lalaki ng
Oo. Padala natin kay mama mo. <laughs> Eh, makikita niya eh. Oh, ang ganda ng ano, Eka ah. Kelsey, ayun. Ah, harvest kami ng talong pantorta.
Dito may tanim, iba yung ano.
Oo. Ayan o. Ito yung pa upo ko.
Kasi
Magawa akong balag dito. Ayan o.
Ano yan to?
Upo.
Oo.
Oo. Ayan o.
Sarap.
Lalagyan ko pa rito ng ano, balag. Ay. <laughs> Hindi ba kinakain to ano? Kala ko hindi ko na ano, luto.
Ay, gabi.
Gabi, oh. Dito ko na tabas. Dito.
Walang bunga yan to.
Sa ilalim.
Oh, sa ilalim.
Oo.
Parang nung pumunta tayo dito, to, di pa masyado marami.
Oo nga eh, nadilig ko eh.
Ah.
Mm.
Nak, Itchy, dira
Uy, itchy.
Wow, may tama.
Dan, dati, dan. Nak, nak, dito, nak.
Okay na to.
Kasi kuha kang talong. <laughs> Ito, ah. Ah, hatak mo ito. Ito, ito. Ah.
Baka di mo naman na-off yung ano to.
Ah, naka ano. Tapos di naman. Ay, hindi, ito, ito. 2 minutes na.
Sinira na yung ano.
Tingnan natin yung ano, yung mangga. Pakikita ko kay tita mo rin. Ito. Mangga natin. Wow. Malaki na. Isang puno. Ah, bubuksan ko. Yari.
Ay, naka-close to?